Aming kalakapati. Ang cute. Lapit tayo. Ayan, oh. Hello. Isa. Ang dami, oh, guys. Sobrang okay. Bye! Alis na kami, guys. Ang cute lang ng mga kalapati. Andito kami. Oh, basta mo, ang laki ng bola dyan. Ayan. Guys. Bye, kalapati! Ayan na, ang cute, no? Oh, labas na kami, guys. Punta na kami doon. Nakalabas ang mga inday. Ayan na siya. <laughs> Oo nga, nakita ko may cross. Ang laki ng puno, may ano, may ilaw. Maganda siguro dito sa gabi, no? No? Bye. Oh, ang ganda dyan. Oh, may bangka pa, oh. Wow, ang likot naman ni Maki Boy. Wait. So, oh, ang likot nito. <laughs> Pasyal namin siya. Ayan. Wait, Maki. Oh, saan?
Doon.
Ang ganda, no? Wow, oh, may bangka. Oh, kakatuwa naman. Ang ganda pala pasyalan dito, no?
Parang kanina, dapat dumaan tayo dyan, di ba?
Oo. Ayan, oh, may bangka dyan. Dapat dito sila ama, eh.
Ha?
<laughs> Dapat nandito, pinasyal dito sila ama. Kasi Chinese talaga. Okay. Ayan, guys. May bangka pa dyan. Kakatuwa. Let's go.
Wait. Saan na tayo? Ayun, magla-right turn.
Wow, ang ganda dito. Super ganda. Super ganda ang lugar. Oh. Ganyan, oh. Tapos andito kami sa Starbucks. Ayan. Ang ganda dito. Ay, cute ng dalawang bata, oh. Ang ganda dito, guys. First time. Oh, wala man. Baliktad.
Ang daming tao. Pasyalan talaga to, oh. Okay. Hindi, alamin muna na saan kayo kay baka mamaya mawala kami. Ayun, oh, cute nila. May Maki Boy, oh. Ang ganda pala dito. Ay, mahangin. Medyo malamig. Manipis pa naman yung suot ko. Hindi ka pala. Pero pag nasa araw ka, okay lang kasi mainit, pag may araw, medyo mainit. Wala, ayaw na ni Maki. Oh, ang ganda dito, guys. Oh, oh, ayaw na umalis, oh. May wiwi. Oo. Ang ganda dito, oh. First time ko nakapunta dito, oh. May sketcher din dun. Wow, ang ganda. Sa doon yung ha?
Dapat store, kung anong store.
Ano pangalan?
Oo. Baka doon yung fountain.
Ay, umihi na naman. Ihi ng ihi, oh. <laughs> Ay, Ma'am Bibiam. May aso doon, no? May aso doon. Lakad tayo, guys. Alam, tingnan natin kung anong maganda dito. Ay, parang medyo malamig na, oh. Yung aming Makiboy, oh. Oh, ang dami. Ay, ang ganda ng mga flowers. Oh. Cute.
Balik tayo guys. Mukhang nawala kami doon sa magkikitain kasi kami ng kaibigan niya. Nawala kami. <laughs> Sige. Tayo sa may bangka kanina. Yan. Nakalapit na tayo dito. Kanina doon tayo sa kabilang tulay. Why? Maki, no. Oo nga eh. Nakakatuwa. Maki. Ayun, oh. Diyan, oh. Ayan siya. Dami na nila. Daming tao. Oo. Dami, daming tao. Ayun, daming tao, guys. Oh. Daming tao ngayon kasi holiday sa kanila, Chinese New Year. So, iba na mamasyal dito. Sige lang, sunod lang tayo kung saan sila pupunta dahil hindi tayo pwede humiwalay doon sa dami ng tao, maligaw tayo. Ito si Maki nag-aarte. Sige pang amoy. Naamoy niya yung wiwi ng iba.
我去拍个照。
Ayan. Ah! Hmm?
Tumawid pa tayo dun. Doon tayo meron. Doon tayo meron. Hindi ko alam kung saan.
Ang daming tao. Yan, tamang tambay lang dito sa tabi kasi nagwiwi sila. <laughs> Ano? Stay here. Nagwiwi ang kanyang auntie. Tambay lang kami dito sa tabi. Ayun guys, dito na kami sa labas. Ayun oh. Wala yung waterfall. Sayang, hindi natin alam. Maganda pala yun dyan. Oh. Walang isda. Walang yung fountain. Fountain! Ito yata yung fountain. Pero hindi pinaandar. May 7-Eleven dyan. Kunti lang tao dito banda. Likod na kasi ito. Hi!
Mga fountain doon, oh. Yun, oh. Kita nyo? Punta tayo doon. Sa fountain. Yan, palapit na tayo. Sarap nga dito magtambay-tambay. Ano? Ano, fountain. Sarap magtambay. Tambay lang. Tama sapat. Tamang-tamang tambay lang. Yan, oh. May bulaklak dyan. May bulaklak din dyan sa bahay namin pero hindi pa naman bumulaklak.
Ate, cherry?
Ah, cherry blossom.
Sakura.
Ah!
梅花。
Ah, parang yung sa atin, hindi pala yung cherry blossom. Ah, oo nga, hindi nga.
Tawag yan, plum. 不是那个梅 plum.
Yun.
Dito daw tayo kakain. Indian.
Okay. Tingnan natin. Ah, masarap ba lang?
Dito tayo sa Indian.
Kain daw kami dito guys sa Indian food. Tingnan natin anong masarap niyan. Yan. Yan yung Indian food. Ayan, dyan daw kami kakain. Hindi ko makita, masilaw. Ito naman.
那个乘地铁到进博会。
Hello. Hello. Yes.
Ah, yes.
Wait.
Pilipino rin ako.
Ay, talaga?
Yes.
<laughs> Ay, Pilipino din.
Hello po.
<laughs>
Kaya pala tumingin siya sa akin, kaya nagtagalog ako.
Ah,
Narinig ko kasi kung pwede.
okay. Ito ang mga recipe. Ng at. Yan, tamang higa lang siya dyan sa ilalim ng lamisa. Oh. Ayan na siya. Diyan ka lang, relax ka lang dyan. Huwag makulit para isama next time, ha? Ayan na siya. Tamang hintay lang kami sa order. <laughs> Tamang hintay sa order. Yan, kain kami dito sa Indian restaurant. May mga Pilipino din pala dito. Kahit saan pala talaga, no? Yan. O, hintayin na lang natin. May music.
A few moments later.
Water at juice muna tayo, ha? Ayan. Apple juice and water. Ang aming handa. Sarap ng pagkain. Sarap ng pagkain namin, guys. Ayan, dito.
Bawang yan siya. Bawang. Bawang. Oh, gusto ko yung cheese. Ayan. Sarap. <laughs> Ayan, kumain na siya. Pasosyal kami, pasosyal.
One eternity later.
Luya na, kaya nakakain na. <laughs> Mag-ihi lang kami, guys. Lumabas kami para umihi muna. Kasi malamig. Ang dami namin nainom na tubig. Ano ba yan? Naging bruha na ako sa aking buhok. Yan, guys, ang makikita natin dito. Saan ba yun? Diretso lang ba? Maghanap kami ng CR. Daming tao dito. Ayan. Puno ngayon ang mga ano kainan. Doon kami kumain sa Indian restaurant. Ang sarap. First time ko kumain sa Indian restaurant. Ang masarap pala. Ayan. Kita nyo, guys. Mag-CCR lang kami. Guys, sandali lang, guys. Malapit na yung CR. At ang daming tao nahihiya. Ayan o. Puro lalaki. Pasok na tayo, guys. Bye.